Wag! Di! Tulog na tayo. Pwede na.
Yan, naiinis.
Sky is sleeping night.
Huwag, layo. Ay, siya ako. Kukunin ko yan. Naiinis na eh, oh.
Layo ng konti, layo.
Tulog na ang aking puso. Asan ang tsupon mo? Baby.
Kantahan mo.
Tulo, kantahan mo si Nini.
Asan ang tsupon nito?
Ikaw, Lula.
Kunin ang tsupon! Akin ang tsupon ko!
Kantahan mo.
Alam mo kung saan ko nakakuha ang tsupon? Tinanong ko kay Seth.
Ako na lang dito.
Tinuro.
Ako na lang.
Hindi yan. You sing na, you sing. You sing na, you sing.
Dede na yan, ma'am.
Ano ito? Ito na lang?
You sing na. Huwag mong daitan, naiinis eh.
Oo, sige.
Yan. You sing na, you sing.
May bukas pa sa iyong buhay.
Boo!
Oh, dali.
Tutulungan na may dalang ang iyong pagdaramdamin. Lagi mo sa may kapaliwanag ng puso mo ay wala nang bubusa.
Nagdasal. Dasal na. Yung may naliwanag ang ano yun?
Ang nagsindi na tong ilaw.
Kanta, dali.
Yak, ang bastos ng ungulangot.
Dali na! Kanta!
Yak, ikinaway! Nangulangot yan!
Dali na!
May bukas pa.
Yun, yun. Nakanta si ate.
Sino?
Kantahan mo si Nene.
May bukas pa.
Yung isa.
Hindi. Naiinis ka sa akin? Ling-ling ah. Yeah.
Alis na dyan at naiinis na. Doon ka na.
Bubuhatin ko.
Naku, wag! Nay, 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 nay!
Mula ka na sa unan. Huwag na itong unan mo. Pangit yan. Yan kaya na lang. Butang ka.
Oo, ikaw ay nakaupo na lang. Ano?
Wala kami kaya. Wala na.
Ay, narangan mo ha. Ele po.